Bilang taong may kahinaan ay talagang nariyan yung posibilidad ng pagkakamali at pagkakasala. Hindi ko sinasabi to para i-justify yung paggawa ng mali, na para bang yung nangyayari paminsan nagagawa ng mali tapos ngingiti at sasabihin, tao lang. Pagka ganyan kasi parang minamaliit natin ang kasalanan at hindi natin iniisip kung ano ang tingin ng Diyos sa ating mga pagkukulang. O kaya nino-normalize natin yung mali na para bang wala nang balak pang umahon mula sa pagkakasala at gustong tanggapin na lang na ganun talaga kasi nga tao lang. Hindi tama ang ganyan. Una, hindi nais ng Diyos na magkasala tayo. Siya ay banal at nais ng Diyos na mamuhay din tayo sa kabanalan. Siyempre, mag-uumpisa ito sa isang tunay na relasyon sa Diyos bilang ating tagapagligtas at Panginoon. Pangalawa, ang kasalanan may konsekwensyan. Kahit maliitin mo ang pagkakamali at sabihing tao lang kaya nagawa ito, eh hindi mo mapapaliit ang consequence ng kasalanan sa buhay ng isang tao. Pangatlo, hindi nais ng Diyos na manatili tayo sa pagkakasala. Kaya nga pumarito si Jesus, di ba? Para tayo ay iligtas. Pero paano nga ba ang gagawin pag tayo ay nagkasala? Makakaasa ba tayong mapapatawad tayo? Naalala mo ba yung istorya ng prodigal son sa Bible? Sa istoryang yan ay pinakita ang pananabik ng ama sa pagbabalik loob ng alibughang anak. Kagaya ng sinalarawan sa kwento, nalulungkot ang Diyos kapag tayo ay nagkakasala at nalalayo sa Kanya. Bagamat nagsisi yung prodigal son sa kanyang ginawang kasalanan, ang nagtulak sa kanya na magbalik loob ay ang kabutihan ng kanyang ama. Di ba nasabi niya na mabuti pa sa bahay ng aking ama? Ganyan din dapat tayo pag nagkasala at nalalayo sa Diyos. Alalahanin din natin ang kabutihan ng Diyos. Ang sabi ng Bible, o hinahamak mo ang kayamanan ng kanyang kabutihan, pagtitiis at pagtsatsaga, na hindi mo nababatid na ang kabutihan ng Diyos ang umaakay sa iyo sa pagsisisi. Ang kabutihan ng Diyos ang umaakay sa iyo sa pagsisisi. Wow! Mahalagang alalahanin ito pag ikaw ay nagkasala at nalayo sa Diyos. Naghihintay ang Diyos. Nananabik siya at nais niya na magbalik loob ka na. Ang pagkakamali o pagkakasala ay hindi kailangang maging permanenteng kalagayan dahil ang kabutihan ng Diyos ay maaasahan. Ang kasalanan dapat pinagsisisihan upang ang panibagong simula ay makamtan. Huwag ka nang mag-agam-agam dahil ang pagbabalik mo ay kanyang inaasam. Asa ka pa?